At namiss ko talaga tong sniper ko na to kasi isang linggong hindi ko siya nakita. Dahil nga dinala ng bayaw ko dun sa kasa para ipacheck yung preno na nasira. Actually, nasira na talaga siya. Pinalitan na nila yung brake master. So, dahil isang linggo nga at medyo nag-uulan dito sa amin, maputik na siya. Kaya, yan, ini-sprayan ko lang siya para matanggal yung mga putik. Kaya inaagapan ko yung mga putik sa ilalim para hindi siya mabulok. Kaya kapag uh, nakikita ko na marumi, ayan, binubugahan ko lang nitong tubig dito sa amin pag nadadaanan ko. Limang piso lang naman tong hinuhulog dito, makakapagbuga ka na ng tubig. Para maiwasan lang kalawangin yung mga ibang parts nito kasi medyo kinakalawang na rin talaga siya dahil sa luma niya. Actually, ang model nito twenty thirteen pa. So, green pa nga yung plate nito. So, nakuha ko rin to mga twenty seventeen na second hand ko lang siyang nabili. Tapos, ayan. So, ngayon medyo matanda na talaga siya. Pero sa tingin ko, it's about time na para bumili ako ng bagong motor. Medyo malayo kasi yung binabiyahe ko kaya gusto kong makabili ng automatic na lang. Pero hindi ko naman i-dispose ito. Pero di ko lang sure ha. Pero hindi ko naman sure kung i-dispose ko tong sniper. Naisip ko kasi na sayang siya, pwede ko siyang ipagamit sa mga bata, sa mga anak ko kapag ka pumapasok sa school. Ang laking tipid din kasi kapag ka nakamotor ka, lalo dito sa amin, pag lalabas ka pa lang dito, ang pamasahe mo umaabot na ng forty pesos palabas pa lang ng subdivision. So kung may motor ka, yung forty pesos mo, pwede mo nang ipanggas yun. So matitipid na nila yung baon nila. Kaya sinasabihan ko na yung bunso ko na kumuha na siya ng lisensya or yung student license para habang sineset up ko tong motor na to, eksakto maayos na siya kapag ginamit nila. Siyempre hindi ko naman papabayaan tong motor na to na may problema tapos gagamitin nila, mahirap baka magka-problema pa sila sa daan. Kaya pag nagkaroon ako ng bagong motor, gagamitin ko na lang to as project bike. At the same time, uh, gagamitin ko siya pang ulan kasi maganda to sa <laughs> ulan eh. Ilang beses ko na to nagamit na bumabaha at hindi naman ako tinitirik nito. Dahil nga twenty thirteen ko pa siya nabili, karburador pa tong motor na to. Kaya yun nga, medyo malakas pa siya sa gas compare ngayon sa mga F I. Pero masasabi ko talaga na sulit na tong motor na to sa akin, itong one thirty-five na M X. Matibay din talaga siya kaya ngayon ko nga lang na-experience yung nagka-problema mismo sa disc brake. Sa dami ng mga baha na dinaanan nito, ulan, init, putik, bihirang-bihira ko to ipagawa. Mga pinapagawa ko lang naman dito kapag ka yung brake pad niya manipis na, kadena, shocks, at saka yung rotor disc pala nito napalitan ko na. Yung kasi yung mga unang bumibigay talaga. Pero pagdating sa makina, performance sa makina, wala akong masasabi dito. Talagang solid. Yun nga lang, kahit naman sa ang motor o kahit anong motor, basta tumatanda na siya, kailangan mo na siyang palitan ng mga pyesa. Pero sobrang pasalamat ko pa rin na naayos siya kahit na ganun ang nangyari, nagkaroon ng problema. Sobrang hassle talaga.
At ang daming mekaniko akong pinadalan nito, talagang sumusuko sila. Hanggang dun nga sa nauwi na dun sa bayaw ko na pinadala ko na talaga siya dun sa kasa. Namiss ko nga siya, magagamit ko na siya ulit sa buong linggo dahil ang ginagamit kong motor nung buong linggo na yun is yung Honda Beat na pinahiram sa akin kasi pinapagawa pa nga ito. So dahil nga successful yung operation sa kanya, actually pinalitan ulit siya ng pyesa. So ang ginawa daw is parang binaliktad yung mismong brake master kasi hindi nga siya kumakasya. Ang nangyayari kasi tuwing inuupuan ko, nawawalan siya ng brake. So yun nga, update ko na lang kayo ulit sa mga ipapagawa ko pa sa kanya. Sana panoorin nyo ulit yung susunod na video. Maraming salamat. Kita tayo next vlog. Adios mga tol.